Ayan, try lang natin yung song na ito. Subok-subok lang, beautiful people. Naniniwala ka ba kung malaman mo? Yatang tinatangi ng puso kong ito. Isipin mo nga kayang bibiro lamang ako. Mahal kita, mahal kita, palagay ko. Palagay ko mahal kita, ikaw na nga walang iba. Di pa kasi masabi ng puso ang nadarama. Pansinin mo rin kaya, mahalin mo rin sana. Kasi na nga, palagay ko mahal kita. Niwala ka ba kung malaman mo? O yatang patibok ng puso kong ito. Ginip kitang lagi kahit na nga gising ako. Mahal kita, mahal kita, palagay ko. Palagay ko mahal kita, ikaw na nga walang iba. Di pa kasi masabi ng puso ang nadarama. Pansinin mo rin kaya, mahalin mo rin sana. Kasi na nga, palagay ko mahal kita. Sige lang, hihintayin kita. Sige lang, sa tingin ko'y malapit na. Mahal ka na, alala mo ako. Ko mahal kita. Ang tagyawat ko. Iba, di pa kasi masabi ng puso ang nadarama. Pansinin mo rin kaya, mahalin mo rin sana. Kasi na nga, palagay ko mahal kita.